Ano okay, yung panayang kain? Bas. Hindi okay, ko pa. Ano yung lugar ng tatoo? Yan, lemon rin. O brada rin, mamalis ka rin. Lalam ta bulong-bulong. Palog niya yata mga kanyang Kenny Jason eh. Kaya kanya nini. Kafe na jar. Kopihan niya yun, Kafe isa magkape cappuccino. kaya kung may part-time, may abisahe ito ato. Sabi nga, itakal-tawag okay, kayo ng magkape, magchay. Mm -hmm. ko okay, kumana yung basmi. Oh, Nawat. Itata kasi marami yung lulog ng ramadan ngayon eh. Ramad... ramadan. Ayan, uh, pipay ko naman pang kape na bingi, ano? Ayan, nanalikpit ning waiter. Eh. <coughs> Medyo marimla, ano? Mabingi, marimla na kayo, eh. Bingi, mga paramingo na kanya, sobrang dimla la kanya yung game. Ayan, makamakalagay mga kanina. <coughs> Kailangan maka... Kailangan maka-jacket na ka na naman po ang bonnet. Di si ma, pinabingi, migpoking niya, medyo marimla. Mga nalungbong niya kanwa. Sadiq! Kay Pais! Uy, daron daw ako ng bas, may maingi, no? <laughs> Pahit kaya kaya yung panayang ko bas. Uyan, oh uyan, oh uyan, oh uyan, oh uyan. Ayan. tora-tora yun, tora, uyan, oh ay. Uy, <laughs> service mi <me>, kaya, no? Laba! Laba! <laughs> Kinandit kanya magbalik nito. 嗯。Yeah.